Magandang araw mga idol. So update lang dito sa ginawa nating brooder cage. Yan. Lagay tayo ng thermostat para mas tipid. Mag-off yan ng kusa pag na-reach na yung optimal na temperature. So naglagay din tayo ng switch. Yan, para sa safety. Yan. So, ganito yung setup natin sa ngayon. Lagay muna tayo ng incandescent bulb. Yan. Doon naman yung sensor ng ating thermostat. So balak kong palitan rin to ng ceramic heater. Kaso twenty-five watts lang yan, kaya medyo bitin tayo. Magpapalit tayo ng siguro mga one hundred watts. Tapos maglalagay na lang tayo ng ilaw dito na part. Kahit L E D lang. Pang ilaw dito sa dalawang compartment para share na sila. So merong sariling switch din. Tapos dito, yung ceramic heater na lang. Para pwedeng i-off yung ilaw paggabi para makatulog na maayos ang mga sisiw. So, yun lang muna guys.